May 2025 Monthly horoscope para sa lahat ng water signs, kasama ang lucky color at lucky number. Cancer. Ngayong Mayo, mas magiging emosyonal ka kaysa sa karaniwan. Maraming alaala ang maaaring bumalik at magdulot ng halo-halong damdamin. Huwag mong labanan, yakapin mo ang nararamdaman mo. Pero huwag kang malunod dito. Panahon ito para ayusin ang sarili mo emotionally, lalo na kung may mga iniiwasan kang issue noong mga nakaraang buwan. Maganda rin ang energy mo pagdating sa tahanan at sa iyong pamilya. Kung may hindi pagkakaunawaan, ikaw ang magiging daan ng pagkakasundo. Sa career naman, magiging productive ka basta't huwag mong hayaang maapektuhan ng mood swings ang performance mo. Pagdating naman sa iyong pag-ibig, magiging malambing ka pero kailangan ng effort sa komunikasyon. Huwag isiping alam ng partner mo agad ang nararamdaman mo. Magsalita ka. Sa mga single, may posibilidad ng kilig mula sa taong dati mo nang kilala. Lucky number 2. Lucky color, silver. Scorpio. Malalim ang enerhiya mo ngayong buwan. Makakaramdam ka ng urge na magsimulang muli. Sa karir, sa relasyon, o sa iyong sarili. May mga biglaang pangyayari na parang plot twist sa buhay mo. Pero huwag kang mabahala. Lahat ng ito ay nagtutulak sa iyo palapit sa tamang landas. Mag-ingat sa mga taong hindi bukas ang intensyon. Gamitin ang matalas mong instincts. Pagdating naman sa trabaho, maaaring may mangyaring pagbabago na magdadala sa iyo sa mas mataas na posisyon o mas malalim na responsibilidad. Hindi ito madali, pero kaya mo. Pagdating naman sa love life, hindi ito ang panahon para makipaglaro. Kung seryoso ka, ipakita mo. Kung hindi, huwag mo nang paasahin ang iba. Kung nasa relasyon ka naman, pwedeng lumalim ito lalo na kung pareho kayong handang magsakripisyo at magpakatotoo. Lucky number 11. Lucky color, maroon.
Pisces. Ang May 2025 para sa iyo ay ang buwan ng pag-recharge. Maaari kang makaramdam ng pagka-burnout o pagod, kaya mahalagang pakinggan ang katawan mo at ang iyong puso. I-realign ang sarili sa mga bagay na talagang mahalaga sa iyo. Iwasan ang pagiging people pleaser. Hindi mo obligasyong pasayahin ang lahat. Mas magiging creative ka ngayong buwan. Kung may talent ka sa singing, pagsusulat o musika, ito na ang tamang panahon para ipamalas mo ito. Pagdating naman sa iyong trabaho, may small wins ka na magpapasaya sa iyo kahit sa gitna ng stress. Sa pag-ibig naman, merong kilig na maaaring magsimula sa simpleng kwentuhan. Pero siguraduhin mong hindi ka umaasa sa pantasya. Tingnan kung totoo ang nararamdaman at hindi lang dahil sa gusto mong may karomansa. Sa mga in a relationship naman, quality time ang kailangan ninyo. Lucky number 8. Lucky color, lavender.